1 Peter 3:9, do not repay evil with evil or insult with insult. On the contrary, repay evil with blessing. Because of this you were called so that you may inherit a blessing. May kasamang pangako. Huwag mo daw susuklian ng mali ang kamalian. Bakit? Pareho lang kayo mali. You don't have the moral upper ground now. Pareho lang kayo. Nauna lang siya, pero ikaw yung mas recent. Pag pinatulan mo at ginawan mo rin ng mali. And very importantly, kumisa naman, marami sa atin, dahil sa ating pag-ibig sa Diyos, dahil sa ating kaliwanagan ng ating espiritu, nakakapagpatawad tayo ng iba. Sa iba nga, nagiging madali yon. Pero mahirap magpatawad sa sarili. Kasama dyan, mga kapatid, forgive yourself. Ano ang mga naging kasalanan mo na hindi mo mapatawad ang iyong sarili? Nasunog mo ang bahay niyo noon nung lalaro kang bahay-bahayan? Yung nagkulang ka sa iyong magulang o kapatid o anak? O sa mag-asawa, nagtaksil ka? At dahil dinapuan ka ngayon ng kaliwanagan, nagkaroon ka ng guilt na hindi mo na mapatawad ang iyong sarili? Mas mabigat yan pag sarili ang di pinapatawad. Kasi dala-dala mo yung guilt kahit saan ka pumunta. Pati yan kasama sa dahilan kung ba't isinilang si Jesus. Ang sabi ni Jesus sa Mark 12:31, love your neighbor as yourself. So to extend that, forgive your neighbor, forgive yourself. Hindi lang iba ang patatawarin mo, pati ang iyong sarili. Pag sinuri natin ang mga katuruan ni Jesus, una, huwag kang magkasala. Pangalawa, nagkasala ka na, wala na tayong magagawa, nagkasala ka, humingi ka ng tawad, patatawarin ka ng Diyos. Pagkatapos, hindi lang yon, ayaw niyang may dala kang guilt. Gusto niya burahin yung guilt. That's why the blood of Jesus washes all our sins. It is not enough that you know that you were forgiven by God, that you were forgiven by your wife or by your son or by your mother. You must also forgive yourself so that the burden will be lifted up. And the rest that God wants to give you will be yours. Sabi ni Jesus, come to me all of you who are tired and heavy laden, and I'll give you rest. Learn from me. I am humble at heart. My yoke is easy. My burden is light. You will find rest for your souls. Ang gusto ni Jesus, tayo ay mapahinga. Meron pa ba kayong daladalang guilt?
Kung naihingi nyo na yan ng tawad sa Diyos, at kung kasalanan sa kapwa, naihingi nyo na ng tawad, patawarin nyo na rin inyong sarili, yan ang gift na ibigay nyo kung may dinadala pa kayo. Mahirap mabuhay sa guilt. Alam yun ng Diyos. Kaya ang dami-dami niyang laws na pinalitan ng love kasi hindi mo rin man masunod, maging loving ka na lang because love covers a multitude of sins. That's why the scriptures say, pag loving ka, ang dami mo kasalanan na nabubura. Ang daming ginagawa ng Panginoon na paraan para tayo makalaya sa kasalanan, sa burden ng kasalanan, sa kaparusahan ng kasalanan, at sa guilt dahil sa kasalanan. Hindi bagay sa tunay na mananampalataya ni Jesus yung punong-puno pa ng guilt kasi naihingi mo na yun ng tawad. Binayaran na rin ni Jesus ang bayad dyan. At ang gusto ng Panginoon, mapahinga ka. Kaya ang sabi nitong si Paul sa Philippians 3:13, oh, meron akong past. One thing I do, forgetting what is behind and straining toward what is ahead. Sabi ni Pablo, yung nakaraan, nakaraan na, nililimot ko na yun. Ang aking mga karumihan, ang aking mga pagkakasala, ang aking mga kakulangan, ang ngayong tinututukan ko na lang yung darating pa. Marami pa akong misyon, marami pa akong gagawing mabuti. So, yung nakaraan, tama na. Kumisan, may mga kababaihan na nag-abort. Dahil ayaw niyong sabihin sa magulang niyo na nagbuntis kayo, tapos nag-abort kayo, dala-dala niyo buong buhay. Kung hiningi niyo na yung tawad sa Diyos, pinatawad na kayo, move on. At huwag tayong nag-uusigan ng kasalanan ng isa't isa. Lalo kung mag-asawa na kayo, alam niyo mga naging kasalanan ng isa't isa nung nakaraan, yung mag-aaway kayo, ungkatin niyo. Hindi na nga inuungkat yan ng Diyos eh. Sabi sa Bible, as far as the east is from the west, He takes our sins away from us. He takes our sins to the depths of the sea. Kasi nung araw, walang nakakarating sa ilalim ng dagat. So yun yung metaphor, yun yung talinghaga. Yung ibig sabihin lang, kung saan ka hindi nakakarating, doon dinadala ng Diyos kalayo ang iyong kasalanan para hindi ka na usigin pa. So dapat tayo magpatawaran, at pag nagpatawad, maglimutan ng kasalanan. Nagkamali sa iyo ang iyong anak, nagkamali ang magulang, nagkamali ang asawa, pero nagkasundo kayong ituloy ang buhay, magkasama pa kayo, nagpatawaran kayo, ay kalimutan nyo na ang pag-ungkat-ungkat ng nakaraan. Brand new start. Para matamo natin yung pagpapalang gusto ng Diyos. Kapayapaan, katahimikan, at patuloy na pagmamahalan. Kasi mahirap namang mahalin yung sumbat ng sumbat sa'yo lagi. Nagagalit ka tuloy uli, makakagalit na naman kayo, lalaki ng lalaki yung gulo. So forgive others, forgive yourself, and enjoy peace.